Pinayuhan ni Senator Francis Tolentino ang Department of Health o DOH na ipreposisyon o ilagay na ang supply ng mga face mask sa mga lokal na pamahalaan at mga paaralan na nasa palibot ng Taal Volcano. Ang suhestyon ng senador ay kasunod na rin ng pagbuga ng usok at abo ng bulkan dahil sa magkakasunod na volcanic tremors at pagtaas ng aktibidad ng Taal Volcano na nauwi pa sa volcanic smog o VOG at naging banta pa sa kalusugan at sa kapaligiran. Inatasan ni Tolentino ang DOH na makipag-ugnayan sa mga regional offices sa Calabarzon Region para ipreposisyon na sa mga apektadong lugar mga kinakailangang face mask, lalo na sa mga lugar na mayroong smog o VOG. Inaasahan kasi ng Senador ang posibilidad na abusuin ng ilang mga individual at mga negosyante ang kakulangan ng face mask, lalo na ang N95, sa mga lugar na apektado ng mga aktibidad ng bulkan. Hindi kasi malabong maulit ang nangyari noong 2020 na nag-alboroto rin noon ang Bulkang Taal kung saan kinapos ng supply ng face mask sa maraming tindahan dahil hinuhoard ng ilan at ibebenta sa mas mataas na halaga. Hiniling din ng mambabatas sa DOH at sa LGU sa bigyan din ng face mask ang mga manggagawa sa export processing zone sa mga probinsya ng Cavite, Batangas at Laguna na apektado rin ng pag-aalboruto ng Taal. Ayon kay DOH Calabarzon Regional Director Dr. Ariel Valencia, nag-issue na si Health Secretary Teodoro Herbosa ng direktiba patungkol sa supply ng face mask para sa mga lugar na apektado ng volcanic activity. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.